Nagkaroon po kasi ako ng mga bukol at saka pasa-pasa po. Tapos yung ulo ko po parang mabasag.
Isang ginang na may sakit na leukemia o sakit sa dugo at hirap na sa kanyang gamutan ang nagbakasakali na humingi ng tulong sa People's Day ng Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co sa National Capital Region. Nang makausap siya ng aming staff, ay hindi na sila nagdalawang isip para tugunan ang kanyang problema.
Kumusta po ang kalagayan nyo ngayon?
Medyo okay naman po.
Nanay, kailan nyo po nalaman na may leukemia po kayo?
March po this year.
Ano po ang sabi ng doktor tungkol sa inyong kalagayan?
Nag ano po ako, nag bone marrow. Doon po na discovery po na positive po ako sa leukemia.
Ano pong sabi ng doktor sa kalagayan po ninyo?
For chemo po kasi ako, sir. Nagkaroon po kasi ako ng mga bukol at saka pasa-pasa po. Yung ulo ko po parang mabasag.
Ora mismo namang tumugon ang Ako Bicol Party List sa NCR at dito ay nakausap natin si Ginoong Alvin Martinez. Ayon sa kanya, ay sasagutin na ni Congressman Zaldy Co ang kanyang pangangailangang medikal.
Sir Rex, ito ho bang si Nanay Lucita ay nakausap na po ninyo?
Opo, nakausap po ng ating mga coordinator si Nanay at nakita ko na rin po ang mga sinabit niyang mga papeles. At hindi naman ho magtatagal yan at i-aprobahin din ho ang guarantee letter para kay Nanay.
Mga kailan po pwedeng makuha or mga ilang araw po na aasahan ni Nanay bago maibigay natin po sa kanya yung tulong?
Naasahan po natin yan bukas makalawa ho, baka mai-release na po ang GL ni Nanay. At binilinan po natin ang mga coordinators na tawagan si Nanay once na natanggap po natin.
So hindi pagtatagal, talagang pinapaspasan na at ora mismo nang inaayos para maibigay kay Nanay.
Makalipas lang ang ilang araw ay natanggap na ni Nanay ang isang guarantee letter na mula kay Ako Bicol Party List Congressman Zaldy Co.
Maraming salamat po kasi mabilis po yung pag-process. Ito na po, natanggap ko na po yung guarantee letter para po sa gamutan ko. Ako po ay may sakit na leukemia. Gagamitin ko po ito para po sa pangpagamot ko. Maraming salamat po sa programa nyo, sa Ako Bicol po at sa Congressman po. Maraming salamat po at natulungan niyo po ako.